Hello guys, good morning. Eto, kakagising ko lang at siyempre magtutupi tayo ng damit ngayon. Walang lag-lag ngayon kasi fasting tayo. Siyempre, ang fasting, kapag nakapasting ka, magpunta ka sa labas is, nako, ang labas is magugutom ka at ma, ano ka, mauhaw ka. So, wala man na tayong lag ngayon after Ramadan lang. So, yun nga guys, meron pala akong na-post about sa Lempo. Yes, open po yung Qatar. Alam kong open po yung Qatar, pwede po magbili dito basta may permit ka. Hindi ko po ginamin yung dito sa Qatar kasi alam ko dito sa Qatar kahit open is nire-respeto nila. Wala naman nagpo-post ng ganun talaga, buo talaga na lempo. Ang sinasabi, sinasabi ko yung sa Saudi, yung sa Saudi online ano nila is alam naman natin ng Saudi is hindi pa hindi pa totally open po yung pagbili ng ganyan, mga alak sa mga bar-bar ganyan is nanguhuli pa rin yung mga kapulisan nila. Kahit nga dito is nung yung kaibigan ko is inu, hinuli yung umiinom doon sa baba nila, babang baba sa ano nila ba, sa uh, building nila, ganyan, is hindi pa rin uh, okay na open mas ino-open mo masyado. Huwag natin dalhin yung ugaling Pilipino natin. Sabi pa ng isa is i-unfollow ko to kasi ang dami-daming napapansin ganyan. Ay nako, go, i-unfollow mo ako. Gumagawa naman akong video for memories, ganyan. Kung hindi mo gusto yung ano ko, ang sinasabi ko yung sa Saudi po, paalala lang kasi marami tayong mga Pilipinong ano, nagtatrabaho inside the house. May mga may mga amo na may Facebook na nakikita nila yan. Siyempre, may mga amo na against din sa pag-open ng Saudi, against din sa pag-open ng pagbili ng ganyan. May mga amo, may mga among ganyan ng pag-iisip na ayaw din nilang makitang ganyan na open yung country nila about sa inom-inom, about sa pagkain ng pork, ganyan. So, ang nag-iinit sila sa mga maids nila. So, I'm, ano lang ako, concern lang ako sa mga maids, uh, mga nagtatrabaho inside the house, ganyan. Kasi yung mga, may mga amo talaga na magtatanong kung ano to, ano ba itong mga kapwa mong Pilipino. Kasi na-experience ko na yan nung amo ko sa Saudi. Tinanong talaga ko, ano itong mga kapwa mong Pilipino, nagsayaw-sayaw daw, ganyan. So, ako, hindi na ako makasagot kasi siyempre, nagsayaw-sayaw, anong ginagawa nila, ganyan. Tapos may nagsayaw pa sa masjid, ganyan. Eh, sinanong din na amo ko, ganyan talaga mga chismosa yung mga amo. So, hindi ko ginamin na bawal kayo magbili. Wala akong ginamin doon sa ano ko. Respeto lang po sa ano dito sa bansa, bansa Middle East kasi mga Muslim din sila. Muslim, kahit anong open nila is Muslim din po sila, ganyan. Huwag natin ipangalandakan talaga kung ano yung nakasanayan natin pag inom-inom, pagkain ng ano, huwag nang i-post kagaya po nung two years na, two years na yun na post. Actually, tapos nag-viral, nag-viral siya yung pagluto ni ate inside the house ng kanilang, ano, kaniyang amo. Nagluto siya ng pork, ganyan is 'Di ba? Bawal na bawal yun. Kung gusto mong kumain is sa labas ka na lang. Kung may mga friend ka na may trabaho sa labas is pwede ka naman doon kumain. Huwag na lang magluto sa ano talaga, sa loob talaga ng bahay ng amo mo. So wala akong ginamin doon sa mga taga-Qatar dyan. Hindi ko naman sinasabi na Qatar. Sa Saudi, babasahin nyo, Dammam, Al-Khobar. Nakita nyo yun? So, yun lang sinasabi ko, respeto lang po kahit dito rin sa ano, Qatar. Pero Qatar talaga is wala, wala talaga.